Binawangan sa Purok 3, mga idol. So nakita po natin yung mga solid followers po natin. Siyempre, ang mga tropang Binawangan, mga idol. Tropang Purok 3. Siyempre, bumili na ang ating panindang balot, mga idol. So, sabi nila, bibili sa akin, makabawas lang sa paninda ko. So, shoutout ko sila ngayon, mga idol. Ayan, bibigyan pa natin sila pagkakataon. Baka meron silang shoutout. Mga idol, shoutout kayo, mga idol.
Shoutout po kay Jerry.
Idol!
Shoutout po sa baby ko dyan.
Shout out po sa ating kaibigan na vlogger na si pangalan niya ay si Adlawa.
Iyon! Iyon!
Shoutout, idol.
Salamat, salamat!
Follow niyo po siya.
Suportahan po natin siya.
Iyon!
Siya ay isang mabuting tao.
Iyon!
Salamat, idol, ah.
Thank you very much, idol.
Idol.
Sa suporta.
Suporta lang po tayo.
Mabait po si idol.
Mabait po, kahit nakatagay po tayo ng ano, 4.
Tagay pa, idol. Oh.
<laughs> Oh.
Tagay pa, idol.
Tagay para sa tagumpay. Yeah.
Mahirap.
Shoutout po sa mga tropang Binawangan Purok 3, mga idol.
Mahirap.
Ayan, ayan po sila, oh. Yan. Idol. Oh, shout out. Ayan, <laughs> ayan, ayan sa camera. Oh, idol.
Shout out po sa mga tropa ko dito magingino.
Yan. Idol, shout out.
Shout out kay Lexter Sarmento.
Yan.
Shoutout po kay Payat.
Idol, ikaw.
Wala na.
Wala na. Tulala na.
Oh, idol. Busy busy ka dyan ay. Oh. Shout out sa iyo, idol. Busy busy.
Sige, idol. Salamat, idol. Salamat, idol.
Idol, maraming salamat.
Sige po, thank you.
Idol. Thank you, thank you, support.
Ingat,
Thank you, support, mga idol. Thank you, support, idol. Thank you, support ninyo. Salamat.
Ingat, idol.
Thank you. Ma'am, eh, shout out ka, ma'am. <laughs> Wala.
Idol.
Okay, bye-bye. Bye-bye po, mga idol. Bye-bye. Okay, God bless, God bless.